Ilan sako yan?
Ha?
Dalawang, binibilang mo na.
Hindi.
Ay.
Eh, mabibilang naman yun kahit nasa sako.
<coughs> Nako, inubo na tayo. <coughs> So, ayan guys, inaayos na natin yung ano, yung mga bote ng ketchup na ating ano, inipon. At para ano, ma-deliver na dun sa ating pinagdi-deliveran. Dalawang sakong maliit.
9.
<coughs> So, dito naman tayo guys sa ano, sa mga long neck naman guys. Ito yung ano,
10 times 4, 40.
oo. <coughs>
9 times 3.
<coughs> So dito naman tayo sa long neck.
9 times 3. 27 plus 40.
Ito guys na ano, etong mga nakikita nyo guys na bote na ito ng long neck, Emperador long neck guys na <coughs> excuse me. <coughs> Nabibili namin guys sa mga kalakal. So ito ay iniipon namin. Kasi meron kami guys nito na suki o customer na pinagdadalhan ng mga ganitong uri ng bote. <coughs> So pasensya na guys, ako'y nabibilaukan. <coughs> So isa rin to guys sa ano, sa ways namin, sa paraan namin para ano, kumita din tayo ng dagdag na income sa kalakal. So ayan, bibilangin na natin to guys at ilalagay sa sako para malaman kung ilang piraso itong i-deliver natin ngayong araw. So ayan, bago natin guys yan isako, so kailangan tanggalan ko muna siya ng mga takip. <coughs> At itong nakikita nyo guys, so tatanggalin muna natin to. <coughs> Yan guys. So, bakit nga ba guys, ano, tinatanggalan ko ito ng ganito, ng mga takip, o ito yung nakikita nito guys. So ito kasi guys, iniipon ko yung mga ganito. Ang tawag dito guys ay alloy cups ang tawag dito. Pwede naman siya guys i-deliver ng ganito siya, na hindi naman kailangan tanggalin to. Pero tinatanggal ko ito guys kasi nabibili din kasi ito guys sa junk shop, yung ganito. So marami na ako guys na naipon na ganito. Sa mga susunod kong vlog, iba-vlog ko siya guys para makita ninyo kung gaano na siya kadami. So sayang naman kasi guys kung isasama ko ito sa deliver. Ayan, so tatanggalin natin siya. Madali lang naman guys ang pagtatanggal nito. Actually guys, meron na akong mga vlog na about sa ganitong ginagawa guys. So yun, pwede nyo siyang panoorin.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question.
Was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
So ayan guys, meron tayong dalawang sako naman itong inipit. So ilang buwan din natin itong inipon. Kaya mahirap-hirap din guys mag-ipon ng mga mais na emperador dahil karamihan ang nabibili namin ay maliliit. So malaking bagay din guys itong ginagawa namin pag-ipon Mga kalakal na ito at ito ay meron kaming pinagdadalhan na suki namin o customer namin dito sa mga ganitong uri ng bote. Kung bigyan natin sa hindi dinala guys kung saan medyo mababa ang presyo. Ayan.